Alam nyo ba na sobrang dali lang gumawa ng napakasarap na lumpiang sariwa at pwedeng-pwede nyo itong gawing negosyo? Kaya naman ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Una ay maggisa lang muna tayo dito ng bawang at sibuyas dahil lulutuin muna natin dito yung gulay. Pagkatapos magisa yung bawang at sibuyas ay nilagay ko na dito yung giniling na manok, mga 1/4 lang yan. Kung ayaw nyo naman maglagay ng giniling na manok ay pwedeng purong gulay lang o kaya naman ay giniling na karne ng baboy, pwede rin yun. Kapag nagisa na yung giniling na manok, ang una muna natin lulutuin dito ay yung kamote kasi medyo matigas ito. At kapag okay na yung kamote natin, pwede natin ilagay dito yung carrots, singkamas at saka itong Baguio beans. Tapos ayan, haluin lang natin ng kaunti at lulutuin lang natin ito ng ilang minuto hanggang sa lumambot lang yung ating mga gulay. At kapag malambot na yung mga gulay, ay pwede na tayo ditong maglagay ng mga pampalasa. So naglagay lang ako dito ng kaunting asin at saka ng paminta. Pwede rin kayong maglagay dito ng chicken powder, nasa sa inyo na lang yon. At pagkatapos ay nilagay ko na rin dito yung repolyo, tapos halu-haluin lang natin ng kaunti at lulutuin lang natin to ng ilang minuto pa, then okay na, then set aside lang muna natin. Sunod naman ay gagawa na tayo dito ng lumpia wrapper. Kailangan lang natin dito ng 2 large egg, tapos ayan, i-mix lang natin. Maglalagay na rin tayo dito ng 1/3 cup ng cornstarch, 1/3 cup ng flour, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon oil, at saka 1 cup ng water. Tapos haluin lang natin ito ng mabuti. Kapag ganyan ang itsura niyan ay okay na yan. Ngayon naman ay lulutuin na natin ito dito sa ating kawali. Kailangan natin dito ng non-stick pan. Naglagay lang ako dyan ng mga 1/3 cup, tapos mabilis lang naman ito maluto. Nasa 40 seconds to 1 minute lang ito. At kapag okay na, ayan, dahan-dahan lang natin siyang baligtarin at lulutuin lang natin yung kabilang side ng ilang segundo pa. At pagkatapos ulitin lang natin yung process sa iba pa hanggang sa matapos tayo. Sunod naman ang gagawin natin dito ay yung sauce niya. Sobrang dali lang ito gawin. Kailangan lang natin ng 2 cups water, 2 tablespoons soy sauce, 1/4 cup teaspoon salt, 1/4 cup cornstarch, 1/2 cup ng brown sugar. I-mix lang natin yan. Pag okay na, sindihan nyo na yung apoy at pakukuluin lang natin ito. Lahat ng ingredients na ginamit ko dito, ilalagay ko na lang sa description box para may screenshot nyo na lang. At kapag okay na lahat, ayan, i-assemble na natin siya. Naglagay lang ako dyan ng lettuce, tapos nilagay ko na rin yung ating gulay. Tapos ayan, irarap lang natin siya ng ganyan. O tingnan nyo naman, di ba? Napaka-perfect. Tapos maglalagay na tayo dito ng sauce. Syempre, mas maraming sauce yan, mas masarap. Doon nga pala sa sauce natin ay naglagay pala ako doon ng bawang ha, para mas masarap na rin siya at aaroma na talaga yung bawang niya. Tapos ayan, naglagay na lang din ako dyan ng dinurog na mani. Pwede naman kayo gumamit ng kahit anong klaseng mani dyan. Pwede na yung nabibili sa tindahan, yung happy, okay na okay na yon. Kaya naman subukan nyo na rin itong gawin. Sobrang dali lang niya at pwedeng pwede nyo itong gawing pang negosyo. Share ko na nga rin pala sa inyo tong games application na ePoch Game na pwedeng pwede ka ditong manalo ng totoong pera. Kapag na-download nyo na ay kailangan nyo muna dyan mag-register. Ilagay nyo lang dyan yung cellphone number nyo at gumawa kayo ng password. Kapag naka-register ka na ay meron ka kaagad dyan makukuha na 6 coins na pwede mong gamitin sa paglalaro. Maraming games kayo na pagpipilian dito. Meron dyan Dragon versus Tiger at meron ding Mines. Sobrang dali lang din mag-cash in. Pindutin mo lang yung wallet, ilagay mo yung GCash number mo, account name, at kapag nag-cash in ka ng 100, may plus 10 ka.
Pag 200 ay may plus 50 ka kaagad. Sinubukan ko nga laruin itong Dragon versus Tiger.
Agad.
Tataya ka lang dyan kung Dragon or Tiger at pwede, pwede ka na agad manalo. At nilaro ko na nga rin dito yung mine.
Alo.
Sobrang dali lang din manalo dito. Pipindot ka lang dyan ng kahit ilan basta iwasan mo lang dyan yung bomba. Sobrang dali nga lang laruin ito at legit talaga na mananalo ka dito ng totoong pera.
Bomba.
Dahil tingnan nyo naman yung 6 pesos ko kanina ay naging 100 pesos agad.
Ad.
Sobrang dali lang din mag-withdraw dito. Pindutin nyo lang yung withdraw dyan sa baba at makaka-withdraw na kayo gamit ang inyong GCash. Kaya naman kung gusto nyo rin itong laruin, ilalagay ko yung link dun sa comment section.